Tingin muna tayo. 3 for 100. Kahit ano pong cactus, no? Yan, mga rose. Yan, hindi mo na kailangan pumunta ng Dangwa. Meron na rito. Okay.
Oh, strawberry. Hindi mo na kailangan
Eto na, hindi mo na rin kailangan pumunta ron. Dito ka na pumitas ng strawberry, oh. Diba?
Bunga, kuhaan mo naman.
Ngayon nga, oh. Ah.
Ito, ang laki, oh.
Wait.
Ayan, oh.
Oh.
Ito, ito, ito. Focus mo na.
Oh, diba?
Zoom mo kasi.
Hindi mo na kailangan pumasok para makitraffic. Meron na rito sa labas.
Ayan, yung mga moms.
Doon, may bayad pa ron.
Ma'am.
Ayan, oh.
Dahlia.
Ayan.
150. Ayun pala yung asaba. Asaba ba? Ashita ba?
Ashita ba? Dito.
American Rose. Ang laki.
Yun, oh. Ito yung madalas pinamimigay ng ano eh. Yun, oh. Oh, diba? May screen nga lang.
Dito ka kumapicture sa loob niya. Para makita.
Yan. Hindi na natin kailangan bumili kasi marami na tayo sa cellphone. Diba?
Ito, cute, oh.
<coughs> Oh. Napakarami na natin sa cellphone, hindi na natin kailangan bumili.
Marami pa doon.
Iikutin pa natin yan kasi mahaba yan. Ayan. Yan, paikot yan. Yan. Galing tayo sa 25, 26, 7, 28, 29 stall.
Ay, American
Napakarami. Oh, ayan pa, oh.
Yung ito, hindi ko na ito. Ito, ang ganda nito pa. Oh. Dami lang jade plant. Jade na cactus. Ay, may lang Christmas tree sila, Che. Ano kaya ganito nila? Gawin nilang Christmas tree.